Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Sa mundo ng showbiz, ang pagganap sa karakter sa script sa iyong pelikula ay napakahalaga. Dito masusukat ang iyong galing bilang isang artista kung paano gampanan ang karakter na ibinigay sa iyo. Iba-iba ang pamamaraan ng mga artista sa pag-absorb ng kanilang mga karakter sa pelikula. Merong iba na patuloy nilang dinadala ito kahit natapos na ang eksena sa shooting. Ang rason dyan ay para lubusan nilang maperpekto at maibigay ng buong buo sa kanilang pelikula ang pag-arte na napakanatural dahil sa matagal na nilang inaaral ito. Pero ayon sa mga ilang batikang artista, minsan daw ay hindi maganda ang nagiging epekto nito sa kanila dahil minsan daw ay pansamantala nilang nakakalimutan kung ano ang pantasya at realidad dahil sa nasanay na silang i-absorb ang karakter na hango sa kanilang script sa pelikula. Isang best example nito noon ay ang nangyaring bangayan nina Robin Padilla at Richard Gomez noong dekada 90 kung saan ay sinadyang puntahan ni Robin Padilla si Goma sa idinadaos noong Star Olympics para kumprontahin sa kanilang hindi pagkakaunawaan na nag-ugat lamang sa isang chismis. Bilang isang sikat na action star noon ay kitang-kita sa porma ni Robin Padilla na talagang isinasapuso niya ang kanyang karakter sa kanyang mga pelikula at ipinakita niya ito ng kanyang makaharap si Richard Gomez na mahinahong nakipagkamay pa sa kanya. Pero kagaya ng bad boy na imahe na makikita sa kanyang mga pelikula ay kanyang kaagad na sinapak si Goma kahit nasa harapan pa ng mga kapwa niya artista. Ito ang example ng karakter sa pelikula na hindi magawang mapakawalan kahit nasa labas na ng kanilang eksena sa pelikula. Hindi lang mga artista ang may ganitong problema. Nangyayari din ito sa mga music performers, kadalasan sa mga banda. Ang mga banda at ilang bokalista nito ang palaging inirereklamong may attitude problem pagdating sa kanilang trabaho. Hindi maipagkakailang ang mga rock bands ang makukonsiderang mga action stars pagdating sa musika dahil sila yung may kakaibang personalidad. Hindi ka tigasing bokalista ng rock band kapag hindi ka maangas tingnan. Rason para nagiging maangas na rin kahit sa kanilang pag-uugali ang ilang mga bokalista ng banda. May mga banda na basta-basta na lang hindi magpi-perform sa kanilang mga concerts kahit na walang malalim na rason para gawin ito. Yung iba raw Ay trip lang nila dahil cool daw tingnan kapag may mga ganoong eksena. May mga bukalista rin o miyembro ng bandang umiinom habang nagpi-perform. Kaya kahit nalasing na lasing na ito habang kumakanta, ay para sa kanila cool na cool pa rin tingnan ito dahil sa maangas daw ang dating nito. Ilang beses ka na ba nakakita ng mga bandang sinisira ang ilang mga gamit sa stage habang sila ay nagpi-perform? Isa rin sa mga rason nito kung bakit nila ginagawa ito ay maangas daw tingnan kapag ganyan ang kanilang ginagawa. Nitong nakaraan lang ay nalagay sa kontrobersiya ang isa sa mga sikat na banda sa Pilipinas na Kamikazee nang ito'y mapauwi ng gobernador ng Sorsogon dahil umano sa may attitude ang bandang ito ng kanilang hindi mapagbigyan ang simpleng kahilingan ng gobernador na magpakuha ng litrato. Hindi klaro sa report kung para saan ba ang litratong nire-request ng gobernador para makuhanan kasama ang banda. Pero ayon sa iba, ito raw ay may kaugnayan sa Kasanggayahan Festival na ginaganap sa lugar. Wala raw ka problema-problemang pinagbigyan ng mga bandang Imago at I Belong to the Zoo ang request ng gobernador, pero pagdating daw sa Kamikazee ay doon na nagkaproblema ng hindi sila bumaba ng kanilang van para magpalitrato kasama ang gobernador. Sinubukan pa raw sana silang kumbinsihin ng event coordinator pero wala pa rin nangyari. Rason para wala ng marami pang drama ay kaagad na silang pinasabihan ng gobernador na hindi na nila kailangan pang mag-perform kahit na sila'y bayad na. Kaagad silang pinauwi dahil sa pagmamatigas nila sa request ng gobernador. Ito ang video na kuha sa naganap na event noong gabing yun. Dito na inanunsyo ni Governor Jose Edwin B. Hamor na hindi na matutuloy ang pag-perform ng bandang Kamikazee.
Hihingi ako ng paumanhin, no? Hindi matutuloy na ang Kamikazee. Wala tayong magagawa. Bayad yun, kaso may mga attitude. Pinauwi ko na sa airport. No? So, tuloy-tuloy ang kasiyahan. Balik natin ang Imago. Kung ayaw nyo, ako na lang kakanta, okay? Inuulit ko, sa ngalan ni Mines, ni Esther, humihingi kami ng paumanhin. Nandiyan na kanina, kaso may attitude. Kala mo, pasalinggaya ka lang, wala ka sa... Kaya sa mga nagdayo, ituloy natin ang kasayahan sa kasanggayahan, okay? Okay?
Sana naintindihan nyo, hindi ko gusto to. Kaso, sinabi ko nga, may attitude. Hindi na yung makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin. Ha? Maraming banda, maraming banda na gusto magpasaya sa atin. Pero kung gano'n naman ang ugali, pasensyahan tayo. Okay? Inuulit ko, bayad yon. Kasi bago mag-perform sila, dapat bayad. Pero, pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwedeng bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo! Nagkakaisa tayo!
Mapahanggang ngayon ay wala pa ring statement ang bandang Kamikazee kaugnay sa nangyari. Kung pagbabasihan lamang ang statement ng event organizer at ng gobernador, ay masasabi mong may attitude talaga ang bandang Kamikazee. Pero sa bawat pangyayari ay mayroon palaging dalawang bersyon ng kwento. Ang tanong, ano kaya ang rason kung bakit hindi pinagbigyan ng bandang Kamikazee ang request ni Governor? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.